Sarap gumising sa umaga, mga kabiyahero, na ito yung makikita mo na kagandang sunrise, oh. Solid, tapos gandahan pa ng view na kasama ng meron nagbabatak na lambat. Ayan, oh. Perfect na perfect na sunrise to.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Hey, what's up, mga kabiyahero? Alright, nandito tayo ngayon sa tabing dagat. Maliligo tayo ngayon dahil nakabakasyon tayo ng ilang araw sa Marinduque. At naisipan kong maligo ngayong umaga at malamig-lamig pa yung panahon, hindi pa masyado mainit. Kaya maliligo sa dagat. Ayan, mga kabiyahero. At yung pinsan ko ay magkuha ng lambat, magpapandaw.
Ito po mga ano, kapuso.
<laughs> Magpapandaw sila ng lambat na hinulog nila kagabi. Yun yung isa sa pangunahin dito sa probinsya namin, nagbatak ng lambat. Kaso sasama sana ako. Medyo mabigat yung bangka, baka lumubog. Yan. Tapos dun sa kabila, mga kabiyahero, makikita nyo si Kuya nagbabatak din ng lambat. Ito ang kagandahan dito pag nasa probinsya ka magang-maga. Sarap magligo, tapos taib na taib. Ano, high tide na high tide. Hindi lang mabuhangin dito. Eh, magraba lang ng konti. Pero paras din man ang lasa ng tubig sa buhangin at saka sa mabato. Ayun yung pinsan ko, doon sila sa dulo. Nagbabatak na sila ng lambat.
Kakahulis ka pitang pugay, pitang pugay lagi laro sa laot. Oo. Alam ko, alas 4:27 na ako nakiting. Ay sabi, bibili na kita. Kung mga alas 4 pa, pwede ba? Panlaon pa ay. Ay, di pa kami bata? Di ba? Eh, pag muli ko pumaligid ka dito.
Ano ba to?
Wah. Bakit pa banlawan?
Ano na, di ba? Ito na lang, ay. Magpataob. Yan, yan.
Puro. Nagawa sa buhay. Ay, nagpatay pa na.
Ha?
Aray niya ka nagkakabit tabing alunan.
Di sabi alura.
Pre, i-vlog mo sila.
Uy, wala ba ito? Wala ba ito?
Ha?
Wala yan.
Ha?
Bro ay.
Yan, yan.
I-vlog mo sila.
Ha?
Vlog mo.
Pa-vlog ko nga eh. Ayan mga kabiyahero,
Aray,
Paano yung nabili na ako sa kapiraso na yun?
pumundo na yung pinsan ko na
Nawi?
sawan-sawa na ako dyan sa
naghatak ng lambat.
paano yan?
Ay, kaya na natin daw dito. Ano?
Ayan.
Puro pala ito? Ay, hindi mo
Yung huli nila sa lambat.
Ayan.
Magudlong.
Burot-burot.
5 piraso pala, may siga pa.
May siga pa daw sa era na.
Yeah.
Meron na.
Siga po.
So, may butiti pa. Pero pa ba ya? 5 piraso yun?
Butiting linis.
Hindi, butiti tinikan.
Kaya, wala na.
Yung sa area. Limas eh.
Limas.
Limas, limas. Baka malimas mo pa yung ating tatlong huli.
<laughs> Tatlo na nga yun, nalimas pa.
Nalilimas pa.
Yun, may huli silang apat, tatlong piraso.
Paglaglag ikaw. Pare ka, lulot.
Nalimas na yung ano, tubig sa bangka.
Ano kasi tubig sa dagat?
Alright guys, naisipan ko mamangka. Ito yung nakakamiss dito sa probinsya eh. Yung mamamangka ka. Bali, ang gamit ko lang ay yung maliit na bangka ng pinsan ko. Solid. Ganito yung buhay namin sa probinsya dito sa Marinduque. Pag gustong maligo, malapit lang. Hindi na kailangan pumunta ng mga beach resort. Kasi yung mga beach resort dito mga kabiyahero, talagang sadyain. Mga 1 hour, 45 minutes ang biyahe. Eh, dito sa may amin, along highway lang kami. Mga 4 minutes lang, lakad lang. Lakad lang yung tapos makakarating ka sa tabing dagat. Pakita ko sa inyo mga kabiyahero yung harapan. Siguro mga alas 7:30 na ng umaga. Yan. Diba? Solid. Sarap ang mga pag ganito. Nagpasa tayo sa buya. Palikuin natin. Yan guys, oh. Papakita ko sa inyo yung harapan ng active volcano. Pero may singawan naman siya. Yan yung Mount Malindig. Ay, oh, biyahero. Ang layo natin sa tabi. Sagwan tayo ng konti kasi nadadala tayo ng hangin pa. Laot.
Yan guys, oh. Perfect na perfect, di ba? Lalim na pala natin. <laughs> Alright mga kabiyahero, tabi na tayo. Medyo mapagod ng kakasagwan. Yeah. Kailangan pagmamangka, kailangan persado ang iyong unang-una mga braso. Kasi mag sasagwan ka, tapos ikaw lang mag-isa, persadong persado talagang mga braso mo rito. Yeah. Nag-enjoy naman tayo sa pagmamangka, pagligo, dahil bukas back to reality na tayo, back to Manila, trabaho naman ulit. Next year naman ang bakasyon ko dito sa probinsya namin para makapagpahinga. Tabi na tayo mga kabiyero, tapos ligo ulit, buko, ayun, solid. Yeah. Yan, punta na tayo mga kabiyahero. Yeah. Tapos ligo ulit. Yun, ganun lang kasimple <laughs> yung pamamangka. <laughs> Kung saan tatabi yung bangka pag iyong tinimunan.